Mabuhay na naman ang mga tropang probinsyana. Tayo na. Pagkatapos ng mga maulan na isang linggo, ang gagawin na naman natin ay maglilinis ng farm. Ang dami ng tumubong mga damo-damo. Ang hirap na naman. Laban na naman para sa damo. Para maging ano na naman ang ating mga halaman dito mga guys. Kaya eto, ang lawak ng lilinisan. Hindi natin alam kung saan na naman uumpisahan. Siyempre, mag-umpisa tayo sa dahan-dahan. Ganyan ang buhay ng mga probinsyana. Pero nakakapagod, pero masaya pag nalinis na naman ito para maging maaliwalas na naman ang mga tanim natin. Ito si Kuya, nililinis yung gilid ng nyog. Mayroon din tayong uh, banana. Nandyan, iba't ibang klase ng prutas ang nakatanim dito. Kaya nakakatuwang pagmasdan. Yung asawa ko ang cameraman. At tapos, etong mga kapatid namin, sila naglilinis dito sa gilid-gilid. Kasi katatapos lang ng maulan na linggo. Madaming trabaho. Pero ang sabi ko, dahan-dahan lang. Kailangan linisin para hindi bahayan ng ahas. Kasi mahirap. Tapos, kailangan din natin alagaan ang ating mga kapaligiran para yung, yung mga ahas nga takot silang pumasok. Mahirap kasi pag ganitong tag-ulan at hindi tinatabasan ng mga damo-damo. Marami yan, maraming namu, na ano, mga kaibigan nating mga ahas. Kaya yun ang iniingatan ko. At baka maperwisyo yung mga ibang alaga, ganyan. At saka mga ibang tao. Ito ang mga makukulit na friendship. Mag-best friend daw sila ng isang manok at ay yung asong si Chow Chow. Ayan, mag-friend. Hindi sila yung nagbabangayan. Kinukutuan yata ni manok eh. Kaya fresh na fresh naman si Chow Chow. Oh. Ang galing. Ang galing-galing ng buhay. Simple lang ang buhay sa probinsya mga guys. Ganito lang ang gusto ko. Hindi masyadong naano yung rush ng oras. Na basta nagtatrabaho ka, naglilinis ka, may ginagawa ka, may pumapasok na pera, nabubuhay ka. Yan ang kasimplihan ng buhay sa probinsya. Pero samahan mo rin ng sipag at diskarte mga guys.
Ito, kung ma- magaan ang alaga mo sa mga kaibigan manok, pwede kang mag-alaga ng manok. Ayan, palaki mo yan. Napakasarap yan sa tinola mga guys pagdating ng araw. Kaya yun yun, may, yung asawa ko may tanim din na kung nakikita nyo yan mga guys, ay isang talong, talong. Yan sa paligid namin, inuutusan ko siya na magtanim ka lang ng magtanim ng mga talong, sili, kamuting kahoy, kamuting... Sa pagdating ng araw ay nalilibre na. Hindi na yung laging bubili ka ng bili sa palengke. Meron kang nakukuhang fresh sa paligid ng bahay mo. Ganyan kami pinalaki ng tatay ko. Kaya sobrang sobrang miss ko si Papang. Masipag si Papang magtanim. Si Papang, hindi mo makikita yung bakuran namin na madaming damo, kagaya kanina. Hindi talaga siya mapapakali. Gigising siya ng alas kwatro ng umaga, magkakape na yan, pagkatapos maglilinis na yan, magtatapas na na yan damo kung ano-anong tinatanim sa paligid ng bahay namin. Kaya kahit wala kaming, wala siyang trabahong titulado, napag-aral naman niya kaming pitong magkakapatid. Natulungan naman niya kaming umayos yung buhay namin. Kaya mahal na mahal ko yun si Papang. Maya-maya, aakyat na yun, pupunta na sa bundok. Pagbalik, meron ng patola, meron ng upo, may pechay, masaka kamuting kahoy. Pasalubong niya sa amin, iuulam na namin yun, igugulay namin. Kaya malayo sa amin ng gutom. Saman-, yun ang itinanim sa amin ng tatay ko. Kaya lahat ng pagsisikap niya ay laging nasa puso't isipan namin magkakapatid. Kaya nagpursige kami. Sayang, di man lang nakita ni Papa ang lahat ng mga narating namin. Pero alam ko sa buhay, pagdating ng panahon na nakikita niya kami na unti-unti namin inaabot yung mga pangarap namin sa buhay. Kaya proud na proud ako na anak ako ng isang Rogelio Soliven na pagdating ng araw, magiging proud din siya. Ang papa ko, isa rin magaling na electrician. Kung buhay man siya na siya, siya na ang gagawa ng kuryente ko. Siguradong malaki ang tipid ko at siguradong astig at matibay. Sa aming lugar, isa siya sa pinakamagaling na electrician. Kaya lang, siya rin ay isa sa, sa pinakamabait na, na taong nakilala ko sa buhay ko. Kasi siya, hindi siya natatakot magtumulong sa mga tao pag may ginagawa ang mga ibang tao sa kanya. Kung ano lang yung ibibigay ng tao, yun din lang ang tatanggapin niya. Hindi siya naangal. Kasi ang sabi, mas mahirap pa daw sila sa amin. Kaya laging malaki ang puso ng papa ko. Kaya ganyan ko siya kamahal. Yun ang tinuro niya sa amin. Sumikap kami, mag-aral kaming mabuti.
Pakatatag at huwag gagawa ng masama, mag-ipon at siguradong ang Diyos nang bahala sa amin. Ganun na yun, yung simpleng-simple. Nag-Saudi rin si Papa. Pero sobrang miss ko siya noon, nung bata ko. Nung six years and three months yata yun si Papa na nasa, nasa Saudi. Kaya lumaki kaming responsable. Hanggang sa muli nating kwentuhan mga guys, huwag kalimutan kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, halika na, subaybayan para mas lalo kang ma-update sa ating mga kwentuhan, simpleng buhay, makatotohanang buhay na nangyayari sa atin. Hanggang sa muli nating pagkikita, ang inyong kaibigan na si Rowena Soliven ay laging nandito para mag-share ng kanyang buhay, mag-share ng mga dapat matutunan at mga diskarte na pwede mong gayahin at pwede mong makatulong sa buhay mo. Maging masaya, maging healthy, at lagi lang tatandaan, enjoy life. Bye! Hanggang sa muli nating pagkikita mga guys. Ito muli ang inyong kaibigan na si Rowena Soliven. Hanggang sa muli nating pagkikita. I love you all!